Traidor ka, Marcos. Oo, wala na kaming galang sa'yo. Wala kang galang sa rights ng mga Pilipino. Wala kang galang kay Pastor. Wala rin kang karapatang galangin namin. Kung meron mang pinaka masamang tao na nandito ngayon sa Pilipinas, ikaw yon. Napakinggan ko uli ang mensahe ni Pastor. Statement ni Pastor, hindi lang para sa lahat ng mga Kingdom citizen, kundi para sa sambayanang Pilipino. Ang sakit pakinggan bilang isang Pilipino at bilang isang Kingdom citizen. Traidor ka, Marcos. Oo, wala na kaming galang sa'yo. Wala kang galang sa rights ng mga Pilipino. Wala kang galang kay Pastor. Wala rin kang karapatang galangin namin. Kung meron mang pinaka masamang tao na nandito ngayon sa Pilipinas, ikaw yon. Wala akong pakialam kahit ano pang gawin mo sa page na to. Sawang-sawa na kami. Ang dami ng mga nangyayari dito sa Pilipinas. Pero nananahimik ang mga Pilipino. Humihintay, naghihintay kami ng tamang panahon. And I think this is the right time. Pagkatapos yung gipitin ng husto ang S M N I, sasabihin nyo dumaan sa due process. Ngayon, gigipitin nyo yung pastor namin kung ano-ano mga false witnesses na mga yawang mga witnesses nandyan sa inyo ha, sa Senado, lalo na itong Hontivirus na to na pinakikinggan ang walang kwentang mga witnesses na dala-dala niya. Pareho niyang walang kredibilidad. Gusto nimo idaan sa due process? Ni hindi nyo nga dinaan sa due process kami? Ang S M N I, ang Kingdom of Jesus Christ, si Pastor, nga gusto nyo idaan sa due process ang lahat ng mga accusations sa inyo ngayon? Ang kapal! Sa lahat ng presidente, ikaw ang pinakademonyo. Sorry ah, wala na talaga kaming respeto sa'yo. Napaka-inosente ni Pastor. Kasalanan niya ba nagkaroon siya ng best friend na isang napakagaling na presidente? Bakit? Nainggit ka kasi hindi mo kayang gawin kung anong ginawa ni Duterte. Hindi niyo kayang pantayan. Natatakot kayo si Sara kay Sara? Bakit? Kasi kayang gawin ni Sara kung anong nagawa ng tatay niya. Baka pwedeng sobra pa. Kaya ngayon, anong mga pinagagawa niyo? People's Initiative. Dahil ano? Dahil gahaman kayo sa kapangyarihan, gusto niyo magstay dyan sa power. Pwes, hinding-hindi mangyayari yan. Lalo na sa ginagawa niyo ngayon kay Pastor.
Tapos gagawa nyo pa ngayon, nakipag-connivance pa mo kayo dito sa mga Amerikano? Para ano? Kasi hindi nila magawang malitis doon sa Amerika dahil wala silang makitang matibay na ebidensya. Kaya ngayon, nakipag-connivance kayo sa inyo? Anong papakita nyo? Iyang mga witnesses ninyo na isang, isang witness nga dyan, nilitis na dito, gideny man gani dahil wala siyang klarong ebidensya. Dahil isa siyang bayaran at dahil isa siyang fake. Tapos inanaan niyo si Pastor? Napaka-inosente ni Pastor. Wala siyang ibang gusto kundi ang kabutihan ng tao. Pero ginanyan niyo siya. Kaya kaming dito sa Kingdom, Pastor, sabihin mo lang, saan, kailan, tatayo at handa naming ialay ang buhay namin para mawala lang yung administrasyon na yan. Mga kapwa ko Pilipino, tama na. Tama na ang kademonyohan ng administrasyon na to. Kung nagawa nila yan kay Pastor, na maimpluwensya, makapangyarihan, kaya nilang gawin yan sa mas ordinaryo pang tao. Magtulong-tulong tayo, mga kapwa Pilipino. Nananawagan ako sa inyong lahat. Magkaisa tayo. Kami dito sa Kingdom Nation, we will protect Pastor no matter what. But we as Filipinos, let us protect our rights. Let us protect our Constitution. Yun lang po ang masasabi ko sa ngayon. Kapit-bisig tayo, kapwa ko Pilipino. Para sa magandang bukas ng bansang Pilipinas natin. Para sa Pilipinas nating mahal.
Magandang araw po sa lahat ng nakakapanood ng video na ito. Ako nga po pala si Sister Vanessa Reyes ng The Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. And I've been here in the Kingdom Ministry for almost twenty years. Nais ko lamang pong iparating ang video na ito kay alias David o si Elias Terao the third, na kilala rin sa tawag na Junjun Terao.
Kami po ni Junjun Tirao ay magpinsang buo. Magpinsan po kaming buo. Ang kanyang nanay at ang aking nanay po ay magkapatid. Parehas po kaming lumaki ni Junjun sa Naga City sa Camarines Sur. So, kilalang kilala ko po siya mula ulo hanggang paa. Junjun or alias David, grabe naman ang kasinungalingan mo. During sa Senate hearing na ginanap kamakailan lang, nakuha mo pang magtago, nagmaskara ka pa, nag-shades ka. Talagang tabon na tabon yung mukha mo. Pero sinabi mo na apo ka ni Pastor. Ba't ka nagtatago sa, na, sa maskara? Ba't di mo ilantad yung tunay mong mukha? Wala ka nang hiya sa ginawa mo, di ba? Lahat ng mga sinabi mo sa Senate hearing, puro mga kasinungalingan. Ang dami-dami mong sinabing kasinungalingan. Number one, hindi ka cameraman. Bakit? Dahil ako mismo, nabilong ako sa production department, sa post-production, at kilala ko lahat ng mga cameraman during that year na sinasabi mo. O, pinahawak ka nga lang talaga ng, ng wire, pero hindi ka cameraman. Tsaka, yung sinabi mo, minaltrato ka, binartulina ka, binaboy ka, with all the paiyak-iyak pa, Junjun, kilala kita, madrama baya jud ka. Grabe ka drama imong kinabuhi sa tinuod lang. Dapat, Senator Onti- or Risa Hontiveros, tinanong mo muna siya, madam. O kung halimbawa totoo yung accusations niya na binartulina, binaboy siya, bakit? Anong ginawa niya? Hindi ba reasonable yung sinabi niya na sinabi niya lang na nakipag-text siya sa isang T V reporter sa ibang station, napagalitan siya kaya hindi na siya naging cameraman at nilagay siya sa Bartolina? Gawa-gawa lang yun. Ang totoo, marami siyang ginawang kalaswaan sa loob ng kingdom. Kami po kasi mga full-time workers, missionary workers ng Kingdom of Jesus Christ, tinuturuan po kami ni Pastor na mamuhay na mayroong dignidad, both men and women. Kaya sa kingdom makikita nyo ang mga dignified men and women. Bawal na bawal po sa isang full-time miracle worker ang gumawa ng mga makabundong gawain. Hindi ko na dito isasabi mga kapatid sapagkat di nyo ito masisikmura. Gawain ba yun ng isang full-time miracle worker?
Dapat sinabi mo ang totoo kung anong ginawa mo. Ngayon ang tanong ko sa'yo, Junjun, magkano? Ano ang kapalit para magsinungaling ka? Sa taong tumulong sa'yo, sa taong pinakain ka, binihisan ka, pinag-aral ka, lahat ibinigay. Bakit ganun ang mga sinabi mo against kay Pastor? Na noon, mga bata pa lang tayo sa paglilingkod. Grabe ang dedication mo. Grabe ang commitment mo. Siyempre na tayo dadaan ng kapagsubukan. Para nga tayo ay ma-purify, ma-sanctify, at ma-declare na totoong mga sons and daughters sa loob ng kaharian. Nag full-time miracle worker tayo, di ba? Pumasok tayo sa full-time ministry. Ako personally, I went full-time, not expecting anything in return. Hindi ako nag-expect ng kahit anong kapalit dahil ang aking mission ay makatulong sa gawain. Yung fundraising, hindi naman yan isolated lang na sa atin lang natin, tayo lang gumagawa niyan. Yun lahat ng mga simbahan, lahat ng organizations, meron silang iba't ibang kapa, kapamaraanan para sa kanilang fundraising. Bakit? Di ba kahit nung nasa elementary ka, nagtitinda ka rin nga ng kahit ano-ano, di ba? Para may pambaon. Dito sa Kingdom, kaya nga tayo pumasok as worker para makatulong tayo sa gawain ng Ama, makatulong tayo kay Pastor. At ang lahat ng ito, fundraising, lahat na pupunta ito sa magandang gawain. Hindi sa kung ano-anong bagay lang. Alam mo, Junjun, sana may natitira pang kahit kaunting konsensya sa'yo. Sabihin ko lang, no? Dahil ginawa mo ito sa taong napakabuti. Hindi ko lang to na-share sa'yo noon. Pero merong instance noon na nag-serve ako kay Pastor during one of his lunch meal. Ang bungad agad sa akin ni Pastor, ikaw ang kanyang kinamusta. Noon pa yon. Tanong niya kung kumusta na daw ikaw ang pinsan ko na pinag-aral niya sa Maynila. Masaya si Pastor at proud siya na pinag-aral ka niya. Pero ito ang kapalit ng kabutihan ni Pastor. Ang gawan mo siya ng kwento.
Accusations na hindi naman to totoo, Junjun. Naalala mo nung lumabas ka? Andito sa akin ang mga conversation natin. Nagpapatulong ka sa akin na makabalik ka sa kingdom. Sabi mo pa sa akin, tulungan mo ako, Net. Gusto ko makabalik sa kingdom. Gusto ko ulit maging full-time worker kasi ang buhay nandyan sa loob ng kingdom. O, andito, ipopost ko lahat ng conversation natin. Junjun, alam mo sa sarili mo, ever since pa, mga liliit pa tayo, suwail ka nga bata. Bisag imong mama ug papa mo hilak manggani sa katigasan ng ulo mo. Eh, sino maniniwala sa'yo? Kung may natitira pang konsensya dyan sa loob mo, kahit katiting, bawiin mo lahat ng sinabi mo kay pastor. Sabihin mo lang kung anong totoo. Bagabagin ka sana ng konsensya mo. Na sa kada pagtulog mo, kung makonsensya ka, dahil ginawan mo ng masama ang tao na kumupkop sa'yo, nagpakain, binihisan ka, pinag-aral ka, binigyan ka ng maganda sanang kabukasan dito sa kingdom, pero itong lahat nawala dahil sa kagagawan mo rin. Choice mo yan, di ba? Choice mo magpakademonyo, choice mo gawin kung anong kalooban mo, choice mo na hindi magpasabit sa kingdom. Pero sayang, Junjun, kasi madadamay mga mahal mo sa kinabuhi nimo, mahal, mga mahal mo sa kinabuhi. Ang grasya na sana, may pagkakaloob din sana sa kanila, pinagkait mo sa mga mahal mo sa buhay. Habang may time pa, ang Amahan through the Son mo imuhatag sa imong grasya. Tanang magisulti nimo og sa tanan ng mga nag-witness kunuhay, lahat kayo na nag-witness dyan sa Senate hearing. Lahat kayo mga bogus witnesses. Dili totoo lahat ng mga gipangsulti ninyo against kay pastor. Bagabagi nawa kayo ng konsensya nyo. Sa aming mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Pastor, salamat sa tanan. Malaki ang utang na loob namin sa iyo, sir, sa tanang kaayuhan mo sa among kinabuhi. Gidawat mo kami sulod sa imong gingharian. And naging ganito kami because of you, Pastor. We owe everything to you.
I support you, I believe you, and I forever stand by you, Pastor. Together with all the loyal, faithful, dedicated, committed defenders of the throne, defenders na appointed son. He will forever defend you, sir. Salamat sa lahat-lahat. Kahit saan man umabot ito, pakikipaglaban, the spiritual battle, makaasa ka po, Pastor, sa bawat isa sa amin na matatapat na naglilingkod sa Ama through the Son. Salamat po.